Hey guys, meron tayong limang smartphone dito na discounted na yung mga presyo ngayon. Unahin ko na nga dito sa pinakamura sa ating list, na isa sa pinakasulit din na mabibili nyo ngayon, itong si Infinix Hot 40i. Tatlong version to guys, isang 4128, isang 8128, at ang 8256. Ang nakakapagtaka dito is nagtaas pa yung kanyang SRP sa mall. Pero okay lang naman yan dahil nga nakasale siya ngayon sa may Shopee. Makukuha nyo lang siya ng 3399 sa may 4128 na version. Sulit na sulit na yun dahil naka IPS punch hole na display siya with 90hz sa display, 50 megapixel ang main camera at Unisoc T606 na processor. Okay na okay na yan pang casual gaming sa may Mobile Legends or even pang social media or pang YouTube din. Mabilis gamitin ang smartphone na yan. Hindi na kayo makakapansin ng konting lag sa kanya at delay compare sa mga naka G37 na processor na sobrang bagal. Pangalawa, kung ayaw mo ng Unisoc, meron din tayong G85 na processor dito sa may 360 na magiging presyo ngayon sa may 6128 na version. Itong si Poco C65 at Redmi 13C. Kahit sino sa dalawa na yan ang kunin nyo, the same specs lang naman silang dalawa. Na meron 6.74 inches, IPS 9 sa display, 50 megapixel na main camera, 5000 mAh sa battery, saka meron siyang 18 watts sa charger. Pwedeng pwede niya para sa may 36 na magiging presyo niya dahil 5.5 yung kanyang SRP sa may 6128 na version at 6.5 naman sa may 8256 na magiging 4.6 naman ngayon. Pangatlo, ito si Pova 6 Pro 5G. Kung sa may 12K nyo siya mabibili, hindi ko marirecommend ang smartphone na to. Pero kung around 10,000 lang, I think okay naman na yan kahit papano. Super sulit na yan para sa may specs na meron yan. Dahil naka-AMOLED 120Hz sa display naman yan. Tapos LED lights pa sa may likod niya. At mabilis sa charger din. Perfect ang phone niya pang casual gaming at pang casual use. Dahil mataas naman yung kanyang battery at mabilis pa mag-charge. Kaso bitin lang talaga sa may performance sa games. Kung gaming naman ang hanap nyo, ay magdagdag ka pa ng 1,000. At itong susunod na ang kunin nyo. Pangapat, itong si Poco X6 5G. 15K yung SRP nito guys. At magiging 11K na lang siya. Sobrang panalo yan dahil naka Snapdragon 7s Gen 2 yan. Maganda na sa games yan kahit papano. Naka AMOLED 120Hz sa display din sa may 256 na version. Okay na okay ito sa mga naghanap ng murang gaming phone. Tinatesting ko na to sa may Warzone guys. Napaka-smooth niya dyan at mataas pa yung graphics kahit papano. Lalo pa ngayon, napakamura na nga niya, ganun din yung 12256 na version. Magiging 12,000 na lang siya kung mataas na RAM naman ang kailangan nyo. Pero yung 8GB RAM guys, eh sulit na sulit na yan para sa akin. At panglima, itong sa Itel S23 Plus. Kung gusto mo naman ng medyo social na smartphone ngayon, na pang casual use lang, ito ang bilhin mo. Then naka AMOLED curved display yan, ang kaso 6 Hz lang. Pero at least napakaganda ng design niya. 7.5 yung SRP niya pero magiging around 6,000 na lang siya sa may sale. Pwedeng pwede yan dahil naka 8256 naman yan. At okay din ang camera niya kahit papano. Actually, lahat naman ng smartphone ngayon is naka-sale. Lalagay ko na lang sa baba yung link. Thanks for watching.